Sa mundong puno ng ingay, paliwanag, at endless na pagpo-post, may tanong ako sa'yo. Bakit mas malakas ang taong tahimik? Lahat ngayon gustong may patunayan. Gusto nilang ipakita na sila ang tama, sila ang karapat-dapat, sila ang mas may halaga. Kaya minsan, paulit-ulit silang nagpapaliwanag, nagte-text ng mahahabang mensahe, o kaya nagmamakaawa para lang mapansin at makuha ang validation ng iba. Pero ang isang Stoic, hindi. Ang Stoic ay hindi humahabol ng atensyon. Hindi siya nagmamakaawa para maintindihan. At higit sa lahat, hindi siya nagpapaliwanag sa mga taong wala talagang intensyon na makinig. Bakit? Dahil alam niya na ang katahimikan ay lakas. Kapag ikaw ay nasaktan, nireject, o hindi naintindihan, natural na instinct ng karamihan ay habulin, ipaliwanag, at piliting ayusin ang hindi na maayos. Pero sa totoo lang, sa bawat segundo na ginagawa mo yon, ibinibigay mo ang kapangyarihan mo sa iba. At dito pumapasok ang Stoicism. Sabi nga ni Epictetus, "The more we value things outside our control, the less control we have." Kapag inuna mo ang opinion ng iba kaysa sa kapayapaan mo, nakakulong ka na. Ang tunay na lakas ay nasa taong marunong manahimik, hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil may respeto siya sa sarili. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay disiplina, dignidad, at kapangyarihan na hindi matitinag. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang anim na dahilan kung bakit ang katahimikan ay Stoic superpower. Kung pagod ka ng maghabol, magpaliwanag o ma-misunderstand, dito mo makikita kung paano ang katahimikan mo ang mismong magliligtas sa'yo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment ng iyong affirmations, i-share ito sa taong dapat makarinig, at mag-subscribe para sa mas maraming Stoic wisdom. Number 1. Ang katahimikan ay mas malakas kaysa sa presensya. Napansin mo na ba na minsan, mas nararamdaman ng tao ang pagkawala mo kaysa sa presensya mo? Kapag palagi kang nandyan, palaging nagpapaliwanag, palaging naghahabol, parang hindi nila nakikita ang tunay mong halaga. Pero sa oras na tumahimik ka, bigla nilang mapapansin. Iba pala ang pakiramdam kapag wala ka. Ganito ang paradox ng katahimikan, hindi ito nagtutulak kundi humihila. Kapag patuloy kang nagpapaliwanag, mas lalo silang hindi nakikinig. Kapag humahabol ka, mas lalo silang lumalayo. Kapag pilit mong pinapakita ang halaga mo, mas bumababa ang tingin nila sa'yo. Pero kapag tumahimik ka, dun sila nagsisimulang mag-isip. Isipin mo ang sitwasyon, may kaibigan o taong mahal ka na biglang nagbago ng trato.
Hindi ka sinasagot, hindi pinapansin, parang wala ka na sa mundo niya. Ang instinct mo? Mag-text ulit, mag-send ng mahabang mensahe, magpaliwanag, baka sakaling magbago ang isip niya. Pero ang totoo, sa bawat pagpapaliwanag at paghabol mo, lalo mo lang ipinapakita na hawak nila ang kontrol. Dito pumapasok ang Stoicism. Sabi ni Albert Hubbard, "He who does not understand your silence will probably not understand your words." Kung hindi nila kayang intindihin ang katahimikan mo, paano pa nila mauunawaan ang mga paliwanag mo? Kaya sa halip na ubusin ang lakas mo sa paulit-ulit na paliwanag, piliin mong manahimik. Hindi ito kawalan ng malasakit, kundi tanda ng lakas ng loob. Kapag tumahimik ka, pinapakita mo na may tiwala ka sa sarili mo, na hindi mo kailangang ipaglaban ang halaga mo sa maling tao. At dito nagiging makapangyarihan ang katahimikan. Sapagkat ang katahimikan ay parang salamin, pinapakita nito sa kanila ang kanilang sariling asal. Kung may respeto sila, sila ang lalapit. Kung may malasakit sila, sila ang hahanap. Pero kung wala silang pakialam, mananatili silang wala. At sa puntong iyon, malinaw na sagot na iyon para sa iyo, kahit walang salita. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng aksyon. Isa itong intentional choice. Pinipili mong huwag magsalita dahil alam mong hindi lahat ng tao karapat-dapat sa paliwanag. At sa pamamagitan ng katahimikan, muli mong binabawi ang kapangyarihan na minsan ay ibinigay mo sa kanila. Huwag kang matakot kung may mga taong maiinis o malilito sa katahimikan mo. Normal iyon, kasi sanay sila na hinahabol, pinapakiusapan, o pinapaliwanag sa kanila. Pero kapag hindi ka nag-react, doon sila natatakot, sapagkat hindi na nila kontrolado ang emosyon mo. Kaya tandaan mo ito, kung hindi nila kayang unawain ang katahimikan mo, hindi nila kailanman mauunawaan ang mga salita mo. Huwag habulin ang taong hindi marunong umintindi. Dahil sa paghahabol, nawawala ang dignidad. Pero sa pagtahimik, tumataas ang halaga mo. Sa huli, mas malakas ang katahimikan kaysa presensya, dahil ito ang bumabalikwas sa isip ng tao kahit wala ka na sa tabi nila. Number 2, sa katahimikan, mas malinaw ang katotohanan. Kapag nasaktan tayo, nabigo o nabetray, madalas instinct natin ay maghanap agad ng sagot. Tumatawag tayo sa mga kaibigan, nagpo-post online, o humahabol ng paliwanag mula sa mismong taong nakasakit sa atin. Ang akala natin, sa ingay at dami ng opinyon, doon natin makikita ang solusyon. Pero ang totoo, mas lalo lang tayong nalilito. Sa Stoicism, may ibang paraan. Hindi reaction ang unang hakbang, kundi reflection. Sa halip na makinig agad sa ingay ng iba, pakinggan mo muna ang sarili. Sabi ni Marcus Aurelius, kung nababahala ka, hindi ito dahil sa bagay mismo kundi sa interpretasyon mo dito. Isipin mo iyon. Hindi ang pangyayari ang tunay na nagpapahirap sa iyo, kundi ang paraan ng pagbasa mo rito. Halimbawa, may kaibigan na hindi nag-reply sa mahalagang mensahe mo. Ang una mong iniisip, Wala na siyang pakialam, o galit siya sa akin. Doon na pumapasok ang stress, galit, at lungkot. Pero kung titigil ka sandali at tatahimik, makikita mong posible rin na busy lang siya, may problema, o wala lang talagang oras sumagot agad. Hindi ibig sabihin na iniwan ka na niya. Kapag nagiging tahimik ka, hindi agad sumasagot, hindi agad nagpo-post, hindi agad nagre-react, binibigyan mo ng puwang ang isip mo para lumamig, at doon lumalabas ang mas malinaw na katotohanan. Sa katahimikan, naririnig mo ang boses ng values mo kaysa sigaw ng emosyon. Kapag ang emosyon ang pinakinggan, ang boses niya ay, habulin mo siya. Ipakita mong may halaga ka, magpaliwanag ka. Pero kapag ang values ang pinakinggan, ang boses niya ay, igalang mo ang sarili mo. Piliin mo ang kapayapaan. Huwag mong ibigay ang kontrol sa taong hindi naman karapat-dapat. Kaya mahalaga ang tinatawag ng mga Stoics na pause. Bago magdesisyon, bago magsalita, bago mag-react, tumahimik muna. Ang katahimikan ay parang filter. Tinatanggal nito ang ingay ng emosyon at iniiwan ang malinaw na insight. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang hindi makahanap ng closure. Kasi hinahanap nila ang sagot sa iba, pero hindi sa loob. Habang ikaw naman, bilang Stoic, alam mong ang totoong sagot ay hindi galing sa paliwanag ng tao. Ang sagot ay galing sa reflection, sa tahimik na oras kung saan mas naririnig mo ang katotohanan. At kapag natutunan mong pakinggan ang sarili sa katahimikan, mas nagiging buo ka. Hindi ka na basta-basta nadadala ng emosyon o sinasakyan ng opinyon ng iba. Hindi ka na sunod-sunuran sa galit, lungkot o takot. Ikaw mismo ang pumipili kung paano ka magre-respond. Lesson, kapag tahimik ka, mas malinaw ang boses ng values kaysa emosyon. At dito nagsisimula ang tunay na kapangyarihan ng Stoicism, ang kakayahan mong piliin ang response mo imbes na paikutin ng emosyon. Number 3, huwag magmakaawa ng closure. Isa ito sa pinakamalaking bitag na pinapasok ng maraming tao, ang pagmamakaawa ng closure. Lahat tayo gusto ng malinaw na ending, isang final na paliwanag, isang honest na pag-uusap, isang huling mensahe na magsasara ng lahat ng tanong. Pero sa totoo lang, sa paghahabol ng closure, mas lalo lang tayong nasasaktan. Bakit? Kasi kung talagang may malasakit sila, hindi mo kailangang humingi, kusang ibibigay iyon. At kung ayaw nilang ibigay, ibig sabihin hindi nila ito kayang ibigay. At doon ka dapat matahimik. Sabi ni Epictetus, don't explain your philosophy. Embody it. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang damdamin mo sa taong hindi interesado. Ipakita mo sa kilos mo na tapos ka na. At ang pinakamalakas na paraan ay ang katahimikan. Tingnan natin ang cycle na madalas nangyayari: nasaktan ka. Hiningi mo ang closure. Sinalubong ka ng malamig na tugon o minsan wala talagang sagot. Mas lalo kang nasaktan.
At paulit-ulit na lang hanggang maubos ang respeto mo sa sarili. Kapag tahimik ka, doon nagsisimula ang tunay na healing. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil ayaw mong ibigay ang kapangyarihan ng healing mo sa kamay ng iba. Closure is not something they give, it's something you decide. Halimbawa, iniwan ka ng taong mahal mo na walang paliwanag. Ang instinct mo, mag-send ng mahahabang mensahe. Bakit mo ginawa ito? Ano bang mali ko? Ano bang kulang? Pero isipin mo, kahit sagutin ka nila, may peace ka ba? O lalo ka lang lalong masasaktan sa malamig o half-hearted na sagot? Totoo ito, ang taong kayang iwanan ka ng walang paliwanag ay hindi biglang magiging tapat dahil lang sa demand mo. Kaya bawat paghabol mo ng sagot, para ka lang kumakatok sa pinto ng taong wala sa bahay. Kaya ang Stoic, imbes na magmakaawa ng closure, gumagawa ng sariling closure. Closure ay ang pagtanggap na iyon lang ang kaya nilang ibigay. Closure ay ang pag-unawa na kahit anong paliwanag, hindi magbabago ang ginawa nila. Closure ay ang pagbitaw at pagtahimik kahit walang the end. At dito mo mababalik ang dignidad mo. Hindi mo kailangang puwersahin ang iba na ayusin ang sugat mo. Ikaw mismo ang tatakip sa sugat sa pamamagitan ng pagpili ng kapayapaan. Kaya tandaan mo, ang paghahabol ng closure ay isang anyo ng pagtataksil sa sarili. Pinipili mong ipasa sa iba ang responsibilidad na mahalin at igalang ka. Pero kapag nanahimik ka, ipinapakita mong kaya mong mahalin ang sarili mo nang hindi kailangan ng pahintulot ng iba. Huwag magmakaawa ng closure. Huwag magpaliwanag kung bakit ka aalis. Ang mismong katahimikan mo na ang magsisilbing sagot. Number 4, katahimikan ang naglalantad ng katotohanan. Alam mo ba kung bakit takot ang maraming tao sa katahimikan? Dahil sa katahimikan, bumabagsak ang mga maskara. Ang salita ay maganda, pero aminin natin, madali itong gamitin para magtago. Ang mga tao kayang magsabi ng mahal kita kahit wala namang intensyon. Kaya nilang humingi ng sorry kahit wala talagang balak magbago. Kaya nilang gumawa ng paliwanag para i-justify ang maling ginawa. Pero kapag nanahimik ka, wala silang mapanghahawakang salita. Wala silang mapaglalaruang paliwanag. Doon mo makikita kung sino talaga sila. Sabi ni Ralph Waldo Emerson, "What you do speaks so loudly that I cannot hear what you say." Ibig sabihin, mas malakas ang aksyon kaysa sa salita. At sa katahimikan, mas lumilitaw ang pattern ng isang tao kaysa sa mga pangako nila. Halimbawa, iniwan mo munang hindi mag-message ang isang taong laging may dahilan. Mapapansin mo, kung totoo silang may malasakit, sila ang kusang hahanap. Kung ginagamit ka lang nila, tatahimik din sila at tuluyan nang mawawala. Kung manipulative sila, magagalit sila at sisimulang akusahan ka, hindi dahil mali ka, kundi dahil nawala ang kontrol nila sa'yo. Ganito kabrutal pero ganito rin kalinaw ang katahimikan. Hindi mo kailangan ng confrontation. Hindi mo kailangan ng mahabang diskusyon. Huwag ka lang magsalita at kusa silang maglalantad ng totoo nilang kulay.
Ito ang dahilan kung bakit ang mga Stoics ay hindi padalos-dalos sa pag-react. Hindi sila agad bumibigay sa emosyon. Pinipili nilang manahimik para makita kung sino ang tunay na tao sa paligid nila. Kasi sa katahimikan, hindi mo lang nakikita ang iba, nakikita mo rin ang sarili mo. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng aksyon. Isa itong malinaw na obserbasyon. Parang hawak mong salamin at ipinapakita sa kanila, ito ang ginawa mo. Ito ang pinakita mo. Hindi ko kailangan ng paliwanag mo. Nakita ko na ang totoo. At minsan mas masakit pa ito kaysa kahit anong sermon. Dahil ang salita pwedeng i-ignore, pero ang kawalan mo, hindi. Ang presence mo pwede nilang balewalain, pero ang absence mo ramdam nila. Kaya huwag mong gawing hobby ang pagpapaliwanag. Huwag mong gawing tungkulin ang panunuyo. Ang katahimikan mo ang maglalantad kung sino ang karapat-dapat manatili sa buhay mo. Lesson: ang salita ay pwedeng magtago ng kasinungalingan, pero ang katahimikan ay laging magpapakita ng katotohanan. Huwag kang matakot mag-obserba. Huwag kang matakot magpigil ng salita, sapagkat doon mo makikita kung sino ang tunay na kasama mo at sino ang dapat mong bitawan. Number 5, hindi pagpapaliwanag ay tunay na confidence. Aminin natin, kapag may hindi nakakaintindi sa'yo, masakit. Kapag may nagsabing mali ang intensyon mo o binigyan ka ng maling label, natural na gusto mong magpaliwanag. Gusto mong ipakita, hindi ako yan, mali ang tingin mo. Pero dito nasusubok kung gaano ka talaga kalakas. Kasi ang Stoic, hindi niya inuubos ang oras niya sa pagpapaliwanag sa mga taong sarado na ang isip. Bakit? Dahil alam niyang ang tunay na confidence ay hindi nangangailangan ng depensa. Sabi ni Marcus Aurelius, "Don't waste what remains of your life in speculating about others, unless with a view to some mutual benefit." Kung isusumite mo ang buhay mo sa pag-iisip ng opinyon ng iba, sayang lang ang panahon. Isipin mo ito, tuwing nagpupumilit kang magpaliwanag sa taong ayaw naman talagang umunawa, para kang humihingi ng permiso na maging totoo. Imbes na ipakita ang halaga mo sa gawa, binibigay mo ang kapangyarihan sa kanila para diktahan kung sino ka. At ito mismo ang kabaligtaran ng confidence. Ang taong hindi nagpapaliwanag, hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil sa kapayapaan. Alam niya sa puso niya na malinis ang intensyon niya. Alam niya na naka-align ang aksyon niya sa values niya. At kung may taong hindi makakita nun, problema na nila yon, hindi kanya. Kadalasan kapag hindi ka nagbigay ng paliwanag, tatawagin kang cold, selfish, o suplado. Pero ang totoo, hindi ikaw ang nagkulang. Sila ang nagkulang sa effort na kilalanin ka ng tama. At kung mawalan ka man ng mga taong ganoon, tandaan, hindi iyon loss. Alignment iyon.
Dahil sa hindi pagpapaliwanag, lumalabas ang tunay mong lakas. Hindi ka na nag-aaksaya ng oras sa pagbibigay ng subtitles sa mga taong hindi interesado sa pelikula ng buhay mo. Hindi ka na nagbubuhos ng energy para kumbinsihin ang taong ayaw naman talagang makinig. At ang pinakamagandang bahagi nito, mas lalo kang nagiging attractive at respectable sa mga tamang tao. Bakit? Kasi ramdam nila ang dignidad mo. Ramdam nila na hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo para tanggapin. At ang respeto nila ay kusang ibinibigay, hindi hinihingi. Lesson: ang hindi pagpapaliwanag ay hindi pagiging mayabang. Ito ang pinakamatibay na anyo ng confidence. Sapagkat ipinapakita mo na sapat ka, kahit walang approval ng iba. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang halaga mo, dahil ang kilos mo at katahimikan mo na mismo ang nagsasalita. Kaya sa susunod na ma-misunderstand ka, huwag mong ubusin ang lakas mo sa pagdepensa. Tumahimik ka, magpatuloy sa buhay mo, at hayaan mong makita nila na ang respeto at confidence mo ay hindi nakasalalay sa opinyon nila, kundi sa paninindigan mo. Number 6. Ang tahimik na paglayo ang pinakamalakas na aral. May kakaibang kapangyarihan ang taong marunong umalis ng tahimik. Hindi siya sumisigaw ng "tapos na ako." Hindi siya nagpo-post ng mahabang rant. Hindi siya nagpapadala ng huling emosyonal na mensahe. Simple lang, tumatalikod at lumalakad palayo. Dala ang dignidad niya. At alam mo kung bakit ito napakalakas? Dahil ang katahimikan pagkatapos ng pag-alis ay mas malakas pa kaysa sa libo-libong paliwanag. Sabi ni Seneca, "We suffer more often in imagination than in reality." Kapag tumahimik ka at tuluyang lumayo, naiwan sila hindi sa harap ng paliwanag mo, kundi sa harap ng sarili nilang imahinasyon. Nagsisimula silang mag-isip, bakit hindi siya nag-react? Bakit hindi siya bumalik? Wala na ba talaga siyang pakialam? At doon nagsisimula ang totoong leksyon, hindi mula sa salita mo, kundi mula sa kawalan mo. Sanay ang karamihan na kapag may gulo, may confrontation. Kapag may iniwan, may habulan. Kapag may sakit, may explanation. Pero kapag hindi mo ginawa ang inaasahan nila, kapag hindi ka naghabol, hindi ka nagmakaawa, hindi ka nagpaliwanag, doon sila nagugulat. Dahil hindi nila inaasahan na kaya mong piliin ang kapayapaan kaysa koneksyon. At kung tutuusin, hindi para sa kanila ang leksyon. Para sa'yo ito. Natutunan mong hindi mo kailangang manatili sa lugar kung saan wala kang respeto. Natutunan mong mas mahalaga ang kaluluwa mo kaysa sa approval ng iba. Natutunan mong ang tunay na healing ay hindi galing sa huling usapan, kundi sa tahimik na desisyon na magpatuloy. Kapag nag-detach ka sa katahimikan, pinuputol mo ang cycle ng toxicity. Hindi ka na bumabalik-balik sa parehong sugat. Hindi ka na paulit-ulit na humihingi ng paliwanag sa taong hindi marunong magbigay. Pinoprotektahan mo na ang sarili mo at sa huli, iyon ang pinakamalaking aral. Tandaan mo, hindi lahat ng pintuan dapat sarhan ng malakas. Minsan, sapat na ang tahimik mong pag-alis para iparamdam na tapos ka na.
At sa katahimikan na iyon, ikaw ang tunay na nagwagi. Lesson: ang tahimik na paglayo ang pinakamalakas na pahayag. Hindi ito ego, kundi respeto sa sarili. Hindi ito kawalan ng pakialam, kundi pagpili ng kapayapaan. At ang katahimikan mo, iyon ang magtuturo ng leksyon na hindi kayang ituro ng kahit anong sigaw o paliwanag. Ngayon, balikan natin ang lahat ng pinag-usapan natin. Anim na malalalim na katotohanan kung bakit ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi isang stoic superpower. Una, mas malakas ang katahimikan kaysa presensya. Kapag hindi ka nagpaliwanag o naghabol, mas nararamdaman ang pagkawala mo kaysa sa anumang salita. Pangalawa, sa katahimikan mas lumilinaw ang katotohanan. Hindi ang ingay ng iba ang dapat mong pakinggan, kundi ang sarili mong values. Pangatlo, ang pagmamakaawa ng closure ay pagtataksil sa sarili. Ang tunay na closure ay hindi hinihingi, kundi ginagawa mo para sa sarili mo. Pang-apat, ang katahimikan ay naglalantad ng katotohanan. Sa pagtahimik, makikita mo kung sino ang tunay at sino ang dapat nang iwanan. Panglima, ang hindi pagpapaliwanag ay tanda ng tunay na confidence. Hindi mo kailangang kumbinsihin ang iba para patunayan ang halaga mo. At panghuli, ang tahimik na paglayo ang pinakamalakas na aral. Hindi mo kailangang sumigaw para iparamdam na tapos ka na. Ang katahimikan mo na mismo ang magsasabi. At dito natin makikita ang tunay na essence ng Stoicism. Clarity, discipline, at self-respect. Hindi ito pagiging malamig o walang puso. Ito ay pagiging matatag at malinaw kung ano ang mahalaga. Kasi sa dulo, hindi mo kailangang habulin, magmakaawa o magpaliwanag para maging karapat-dapat. Ang halaga mo ay hindi nakabase sa pagtrato ng iba, kundi sa paraan ng pagtrato mo sa sarili mo. Tandaan, bawat oras na pinipili mong hindi mag-react, mas pinapalakas mo ang sarili mong kapayapaan. Bawat tahimik na paglayo, mas pinapatibay mo ang dignidad mo. At bawat hindi mo pagpapaliwanag, mas pinapakita mong buo ang tiwala mo sa sarili. Kung may isang bagay kang dadalhin mula sa buong video na ito, ito lang. Huwag mong hayaan na ang ingay ng mundo ang magdikta ng halaga mo. Ang katahimikan mo ang pinakamalakas mong sagot. Kaya ngayon, gusto kong isulat mo sa comments bilang affirmation. "My silence is my last word and my most powerful one." Dahil sa oras na paniwalaan mo ito, wala nang sino man ang makakabawas sa halaga mo. Maraming salamat sa panonood. Kung tumama sa iyo ang mensaheng ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment ng iyong mga realizations, i-share ito sa isang taong nangangailangan ng ganitong paalala, at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic wisdom na magpapalakas ng isip at kaluluwa mo. Sa huli, alalahanin mo, hindi lahat ng laban ay kailangan ng salita. Minsan, ang pinakamalakas na panalo ay ang katahimikan.